Magandang umaga po, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi, mga kaantingero-antingera ko dyan. Sa video po na ito ay ang topic po natin ay doon sa nagtanong po na kung ang bato umo ay pwedeng gamitin sa paghihilot or sa paggagamot. Kung ang video po na ito ay hindi para sa inyo, please skip na lamang po ano. Pero kung kagaya ko rin kayo na mahilig sa mga ganitong usapin, halina po tayo. Huwag po makakalimot magdasal sa mahal na Diyos. Ano po? So, ang Bato Omo po ay isang napaka magandang bato or mutya na galing po sa kuweba ano. Yun po ay pinaniniwalaan na ano, pinagtatahanan ng mga engkanto. Ano po, sa bibihira lamang po ang meron ang lugar na yan na meron na ganun kasi depende po yun sa ano niya, sa temperature niya, ano po. So, ang kuweba po na yan ay bibihira din lamang po ang nakakapasok, ano po. At kung meron ka pong makakuha niyan, kung makakuha ka po ng ano, ng bato umo po na hindi commercialize, maganda po ano. Pero kung commercialize na po, so kailangan mong anuhin din yon is konsagra ano. So ingat lamang po pagdating sa pagbibili ng mga bato umo, pero ang lahat naman po ay ano, may power, 'di ba? Kasi lahat naman ay energy. So ingat lamang po sa pagbibili ano. So kung ang ano po, bato umo na gagamitin ninyo ay gagamitin mo sa paghihilot ay yung puti or yung itiman, eh maganda po yon. Kaya nga lang hindi mo pwedeng ilapat yun sa katawan ng tao. Halimbawa po yung ano, itong sa akin po ano, ito po ay galing po ito doon sa kaibigan ko na ano, na Indian po na nagaano siya, nagagamot din po sa kanilang ano, sa kanilang nasyon.
So, ano po, binigay niya po ito sa akin. Dalawa po ito binigay ko, yung isa sa kapatid ko, tapos yung isa nasa akin. So, pero po ito ay dala-dala ko lamang ito sa bulsa. Hindi ko po ito ginagamit sa panggagamot kasi ito po ay stricto lamang para sa pagdala ng pera. Ano po, sa pagdala ng ano, kagandahan ng buhay sa akin kasi yon ang sa pag-ano niya nung ano, nung pagbigay niya sa akin, sabi niya ang ano na ito ay gamit niya para doon. So ito po ang bigay niya sa akin. So kaya ganito rin po ang ano ko, pinatuloy ko rin po na hindi ko siya ginagamit sa paggagamot. Pero po kung meron kayo na puti o itim na gagamitin sa paggagamot, huwag niyo po itong ilalapat sa ano, sa katawan ano ng tao. Kasi po ito ay bato ng engkanto. Ano po? Ito ay ang ano minsan po mapili ang engkanto minsan na ayaw nila na basta-basta na lang hahawak. Kaya po nangangailangan ng manggagamot para yung manggagamot mismo ang maghahawak, tapos ay yung engkanto ang tutulong po sa pag-ano, sa paggagamot ano. So halimbawa po ganito, papakita ko sa inyo kung sakaling ganito ang gagawin ninyo, pakita ko kung paano gagamitin. Ano po? So ito po, may yamet ako or tela na ano. So lagyan mo po ng ano, ano mo po. So lagi mo pong aanuhin ng langis, ano, lagi ng langis o ano man na pang-spray mo na panglinis, ano. So bago mo ilagay siya, ano po, bago ilagay. Tapos pakalagay mo po ng ganon, ano. Tapos talian mo lamang po o kaya lastiko po ano. So lastiko, so meron na siyang lastiko ano eh. Example. So ang gagawin mo po, kung saan man po yung may masakit ano, halimbawa, ito po yung model natin ano. So halimbawa po yung model natin, masakit yung tuhod ano po dito, tapos dyan tuhod ano. So ganito lamang po ang pag ano, ang paggawa ano. So iaano mo, ganyan po.
Tapos, ito po, hihihipan mo. Pakatanggal po, hihipan mo, ano, tatlong beses po. Ganon. Tapos, igaganon mo na naman, ano. So, pwede mo pong ipadiretsong ganon, o pwede mong pa-circle ganon. Ano po. So, importante po na hindi ito lalapat sa ginagamot mo. Ano po, kasi ito ay para sa iyo lamang. Pero kung ito ay gagamitin mo sa paggagamot, ito ay dapat nakabalot po, ano, kasi ito ay sensitibong masyado. So, baka mamaya magtampo po, ano, kasi ito dapat talaga ay para lang sa'yo. So, ganun po, ano. So, ganyan po lamang, kadali. Ngayon po, ang paglilinis ay papakita ko sa inyo, ano. So, ganun po. Tapos sa tuhod, ganun po. So, bali, ano lamang, yung pahaplos lamang, ano po, wag niyong iduduon naman na gano'n na masyado. Ano kasi, syempre kung masakit na yung tuhod o yung paa ng tao, wag naman natin dagdagan na ano po, ano. So, kaya ingat lamang po gano'n. So, ganyan lang po ang paggawa. So, ngayon po, tanggal na natin si ano, si model. So, hindi, ngayon po na ano na. So, ito po, ano, itong yamet, kung hindi naman po ninyo, ano, hindi naman ninyo kailangan na, or kung gagamitin din po ninyo, kung hindi ninyo kailangan na, itapon po, ano. Pero kung gagamitin din po naman lang ninyo, ano po, ilagay ninyo sa may asin po na, tubig na may asin. Huwag ninyo pong ano, ganun na lang po, ano, ganun. Ibabad muna po ninyo. Tapos, patuyuin na po. Pero ito pong ano, itong Bato Omo, di pwede po uli ninyong hawakan. Ano, pero always, always po na ganon. Ano po, ano, ililinisin. So,
How things going with the bank?
Ganon lamang po. So anyway, ito lamang po ang maikling video ko na para sa inyo. Sana po doon sa nagtanong kung ang tungkol sa Bato Omo kung pwedeng gamitin sa paggagamot, opo, pwede. Pero dapat po, ingat po kasi ito ay dapat sa iyo lamang, pangontra mo, at kung saan mo ito naka-assign na gamitin, doon mo lamang po gamitin. Ano, kaya kung gagamitin mo po ito sa paggagamot, sa paggagamot lamang. Kung gagamitin mo po ito sa pag-protection para sa sarili mo, para lamang po sa sarili, ano, wag mong pahawakan sa iba. Pero kung gagamitin mo po ito sa paakyatan ng pera, yun po, para sa akin yun ang the best. Anyway po, bye for now!